Wala, buslote ra na.
Luto lang gamay.
Oh.
Ah, buslutan ba?
Kay kuan man eh. Asa ra to? Ala ra.
O dira.
Kana ba nana sa lock.
Ah, oo.
Oh, inig inig open nimo ani na lock sa. Ay ni kuha ah. Kay ug mayabo dako kay kuan bangagi lang.
Ano mas?
Buslote.
Wala.
Pera mo te?
Ha?
Amo, sira.
Ano man di masarap?
Be.
Sige.
Good.
Ano ba ini? Anong baklay?
Tahilot yan? Oo.
Oh, paklay lang aning pansit to nga.
Oo.
Chin, oh, rice.
Five lang.
Five lang. Ano lang?
Hindi, kanya rin inabat ini.
Isang rice
Ayoko gamay. Ayoko. Oh, dagko kayo. Dagko kayo lusay. Oh, relax, gamay lang.
Bantay dong. Hop. Ah.
Kabila, kabila, kabila.
Eh, eh.
<laughs> Long isoy. <laughs> Katahol na ikaw.
Baya.
Kaya nakatahol na. <laughs> Nalong iso na kay.
Gaan ba ya?
Ah, lagi. Tawag ko.
Kunin siya.
Ang gaan kay dugay naman to siya nga lusay diri nagstambay.
Gaan ah. Sige, labang ko.
Kanang umanog ligo, matulog ka, electric fan, frozen ba?
Yan
Hindi kagawas. Wala mo sakit dire. Asa imong dila apektado.
Di makatilap.
Ayok, oy. <laughs>
Taas oy.
Mabaw gud niya.
Pero kay magamit pa din abyan.
Abyan. Pagkahuman nimo sa duha, abyan di ka.
Mabaw gud niya.
Ana, ana, nimo na oh, ana, ana nya. Ana.
Ah, malagi.
Di ba may barbell nga
Lungis-lungison.
Nya.
tag ten
No,
Talawan mo ko na sa kayo,
kilos?
abot mo rin kutok-kutok ni.
oy.
Mo gani ang ang balde, balde ba balde?
Barbell ba nga tag ten kilos sa may pasugad?
Oh. Anaon nimo ana, ana para nga moinat ang mga ugat.
Ha? Yan alo, watan.
Moinat nya usa pa nimo anaon. Mga five times lang. One, two,
Gi-x-ray mo na siya dito sa buwan, wa man, wa man na manay crack.
Amo pagpilalo ka.
oh.
Correct ka? Ah,
X-ray Doktor Yan.
Kay sa imo ra ng katalawan na ning ning naundan.
Ugan lang yan ugat hituin.
Gahi na yana. Pero mo na sa haplase tagadan ka.
Mahubog ka nga ne, kapsi dayon iro lambiyog.
Sa
Mga nilagbaw, mga
Pas day, bunluta.
Tikwan.
Hala, pag kita na ko day, ona to. Nabuang, buang, may ng buang.
Oh, wala na.
Hmm, amo nag-away dira ni mo kuan. Aw ego, manita anak.
Maray na king.
Ato pa to dito na ako, nira. Ang kay pa dito na ako kay an iya tatay nga nan ako na ang bugto.
Oh, wala na.
Kita yung mga vlog.
Mga hangin, mga
Ma, ya, makuan, makuan niya ito. Bisan niya mga umangkon gininaway.
Bugto ini ngayon manita ngayon.
Oo.
Ba, kana tuyok lang niya luwat.
Hmm?
Natuyok lang.
Oh, tuyok na siya kung asa siya gusto.
Sunod.
Eh, magkano sa amin?
Bugto mo manita talaga.
Oo, lagi.
Eh, magkano?
Day, punta ko na ira na.
Magkano ba?
Ilan rice?
Bali, anim.
Anim? One, one eighty.
Da.
<laughs> Oto,
No, da.
Oh, nata sa restaurant eh.
la la la. Gusto ka rin niya.
Saan sa nga restaurant eh?
Uh, Rowena Store.
Rowena Store. Ah, Rowena Eatery.
Rowena Itiri.
Oh, itiri day.
Oh, ang tanan nga mga travelers dire gikan sa kan mga wing van o kanang mga kwan dire mukaon. Kay libre ang ilahang baka dire.
Libreng sabaw lang,
<laughs> Sabaw.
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 Oh, libre ilang manok. Sabaw.
Sabaw.
<laughs> Maski pag imong iligo.
Libre sabaw!
Maski pag imong iligo ang sabaw dire, way problema.
Okay, panit, tuman.
Basta.
Tapos libre lot hilot kay di aman ka.
Libre pa jud ang hilot.
Basta di si Biyahilot.
Biyahilot.
Ano yung benta mo na ito?
Taraw. Oh, mo na ang ilang mga kwan dire, nasa suka.
May ano kasi siya may lugawan daon may lima da. Naparayo hiya kay may kwarta na hiya niya mga mangkon niya na mga naway. Oo. Hmm, malayo do. Wala no do kuan kada ba hera social media.
Oh, gani.
Mga padla.
Oo, da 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 da.
Sa padla.
Da.
Sa padla.
Baka may kuan.
Kanang kuan ba kung sa kuan pa.
Agoy, asa.
Di murag murag naay kuan ba?
Magkama. Tahob na yan imo kuan niya.
Naay gamay ba?
Ah, napadla.
Munay padla.
Oh.
Ta.
Murag naay something ba?
May gamay.
May gamay. Kaya intindi sa gamay no, gamay.
Di dako. Kana nay gamay.
Kuan pa man.
<coughs> Di pa dako.
Pero ba kuno kumarang magbasa, hindi baga.
<laughs> Di na dako. Gamay raman.
Hmm.
Marang ko niya magbasa pero gamay la.
Padla.
Padla, may padla.
Kagilya.
Kung ko ako din ako kwartahan ini kay insaktong tuda. Sa bagay, ano? Di man mga kwartahan mo.
Hindi, hindi din natin alam. Pustahan pa ko talaga. Ah, Tinday.
Ha?
<laughs>
Ano yan ito nga sumikat bagan Suraida?
Ano ba?
Kauna. Ano
Magbugto tayo ni Manita. Ano?
Gusto ko no. Naray na, nadaot na.
Ah, kata Suraida.
Bulis na po dira isda karon balik-balik.
Sino? Ay, din din. Ah, wala ko picture.
Ah, wala na.
Ha?
Lutay na.
Ah, wala ko picture ba? Di pumatay pula naman.
Gamitan na nga ito ng kuan.
Oo. Oo, kaubos sa picture lang ko. Ay, gisuwad ka wala na ito lagi.
Iwan na king.
Lagyo.
Diba? Ah, ito di ba nga? Daan naman itong di ba nga?
Nakasulod na ang bagyo.
Day, kita na ko day. Ano to? Ano bagyo yan na?
Ang maaram nga ni, kay nila ko nakasabot.
Kuan, Barbie, eh, Bar Barbina.
Ba?
Barbina?
Basta B, B.
Bibiana?
B and victory.
Unya pa mo ka na mo pool.
Unya, awa na din ni ugma.
Wa na.
Ha?
Ah, ditso na lang ko og bato. Kay pabuhol mo ko.
Bato liti?
Badra pa bol.
O kay og mo sambay ko dira, mao ra man sura.
Asa, asa ka Bohol?
Dito na po ko mag-vlog. Dire, duha ko kabulan sa kuan sa Nabal.
Ah.
Nya kay kuan na gani na diha. Walo ra na kalungsod. Ang Bohol nga kwarenta y otso. Kalungsod.
Ah.
Sabi niya.
Bol na pud ka. Ma.
Oh, Bohol.
Mapay kami ka motor di para siyang kuan nga magbinaktas.
Ah, wala po tiya baktas mo to. Wala man po to say talent nga ikahatag sa tao.
Ah. Wa wa lagi bagtas-bagtas ra.
Baktas sa jud to iya niya. Ug di sa dawaton masuko. Uh, mo ni naka-viral niya.
Hmm. Lagi viral lagi.
Ang ako apod, kuan ako forty kuan ah eleven thousand videos ako. Og na ako'y mabalian isa, mo-viral na pud ko.
Unsa?
Mabali ba nag-ana nako. Okay, mo reklamo man to.
Hmm.
Oh, di makuan kailangan pa mabali.
Kat ayaw pud
Kinahakliwat.
para mo viral.
<laughs> Para mo viral. Si Willie dai ngano ni sikat mas Willie sa una. Willie ba? William eh.
Ah, Rubilimi.
Oh, pila ka patay ato? Murag eighteen man dito ko patay, seventeen.
Pabuang-buang po to, Inday.
Katong katong nagkuan ba katong nag nag-stampede.
Pabuang-buang po.
Oy, panaho udoy.
Ah.
Oh, di ba naglungsod-lungsod man to ato sa syud- syudad sa kuan?
Ano kita
Ah.
Nato sa syudad. Ya pag-adto niya ang gym.
Kakaray. Hala.
Nag-stampede ang mga tao kay nay natagak.
Ang balunan.
Hmm.
Oh, na, ano ba, natumba na kuan, mga matay.
Hmm.
Oh, pero nisikat sa maya to.
Bata pa sila daw.
Nga naman yun ang kuan.
Oh, lagi.
Ayan ka na ha?
Ang ako lang og kanang ang mabalian ako nay pusil. Ya pusilon ko ba matay ko.
Amoy, may delikado.
<laughs> Oh, sikat, sikat. Musikat ko pero patay na ko.
Patay na.
Si kuan ay namatay ka atong sa kadlaw, babae, vlogger. Ang ingon sa uyab niya kay fifteen years old pa man ang uyab mo seventeen man tingali o twenty.
Mm.
King!
Ang ingon sa kuan kanang nilukso.
King! Patay na yung Dolpo?
Mm.
Karon kay di man mo tuo ang mga pamilya karon karon na ba ilang nakuan nga
Di, Dolpo ba? Patay na?
Mm.
gitulak di ay.
Gitulak sa iyong uyab.
O kay nag nagsilos man to. Kana bang gikan sila sa kanang murag pistahan ba?
Ah. Oo.
Ang mga babae, lalaki kay sikat man to si kuan.
Oo.
Ning pa-picture ba?
An mga
Nya ang sunod nga nagpa-picture mga laki.
Oo.
Ang uyab Nag-ana ang utok, matang uli na ta, ana.
Silos. Ang lalaki.
Di. Oh, napugos po ng bike uli.
Oh.
Wala mo kabayo ang babae, kano, di ba mo sakay, pinababae, pinalaki ka, kabayo man ka ana para sure.
Oh. Oh.
Tungod tingay sa ka lagot niya, nagkuha na lang siya kanang binabae.
Oh.
Nagpantalon, ana. Ah, natagak. Ah, ang ingon lagi nilokso. Pero pamati nako tungod sa kasuko sa laki ba, ni murag ning naka, nakalimot ningali siya nga nagbinabae, iya tong nasiko.
Patagak sa sakyanan.
Okay, kinsa may mulukso? Kakuha na to ni Konoy? Kasikat na to.
Ah, mula liwat.
Ikaw, eh, eh, ikaw mag-analyze, nag-away sila diya sa kuha niya. Pag-abot mo, na, nabikil to sa istorya habang nagbiyahe, iya tong gisiko.
Mm.
Nakalimot siya ba nga wala dahil nag wala dahil nagnilaki ba? Kung nilaki, siko nimo, di man tumatagak.
Mm.
Nakalimot to siya.
Hindi ko C R.
Tagak koy. Ah, kanang ang ingon lagi lukso, dire oh. Dugo. Sin.
May tao ba ka?
Hey? Ada ka banyo? O, pagdali ka na, ihi mo ate.
Uy.